Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM mula sa Radyo Totoo CMN Batangas ang ating mapapakinggan.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Patuloy ang pagtulong ng pamahalaang bayan ng Lobo katuwang ang Department of Labor and Employment sa mga naapektuhan ng ASF virus ng nakaraang buwan sa pamamagitan ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD programa. Namahagi ang Municipal Agriculture's Office kasama ang Provincial Assistance for Community Development at ng Office of the Provincial Veterinarian sa 582 na magbababoy ng forms para maging bahagi ng programa. Sinuri ng mga kinatawan ng Lobo Rural Health Unit ang mga senior citizen na magbababoy na magiging parte rin ng programa. Isasagawa ang orientation, contract signing at distribution sa provincial capital sa September 13. Ang tulong na ito ay naipagkaloob sa inisyatibo ng lokal na pamahalaan. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas. Samantala, limang